Okay, so meron tayo dito Honda City na two thousand nine. So transformer. So ayan, uh, putol ang isang bolt ng cap sa rocker arm. So ang kwento nito ay sludge yung ibabaw. So nagche-check engine and nagda-drop yung idling. So pinabuksan ni sir ng customer natin and then in-adjust yung valve, nilinis. So ang resulta, ayan, yung mga kinutkot doon sa taas bumara sa strainer. So katok. So pinatuwing yan dito. So ito yung mga nakita sa oil pan niya, may mga metal chips. So one hundred percent na kinayod yung crankshaft nito. And yung mga durog na yan is yung mga bearing. So pagka sludge, huwag nang kutkutin para hindi magbara. So okay.